Mapagpalang araw, mga kapatid ko kay Kristo. Binabati ko kayo na nawa ang bawat isa ay nasa mabuting kalagayan ayon sa grasya ng mahabaging Diyos at sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa ating Panginoong Hesus. Sa kabila ng lahat ng kaguluhang nagaganap sa sanglibutan at kung anuman ang sitwasyon na nararanasan ng bawat isa sa atin ngayon, nawa ang ating pananampalataya sa ating Panginoong Hesus ay nanatiling matatag at nagpapatuloy tayo sa paglilingkod upang patuloy na nabibigyan natin ng karangalan ang Panginoong Hesus sa ating buhay. Gaya na lamang ng mga taga-Tesalonika, sila ang isa sa mabuting halimbawa na kung paano sila ipagmalaki ni Apostol Pablo sa ibang iglesia at ganun din ang mga taga-ibang iglesia dahil sa kanilang pagtitiis ayon sa kanilang pananampalataya sa gitna ng mga pag-uusig at mga kahirapang dinaranas nila ay patuloy na lumalago ang kanilang pananampalataya kay Kristo at lalong nagiging maalab ang kanilang pagmamahalan sa isa't isa. Marapati nawa ninyo ako na maibahagi ko ang ating daily devotion at ito ay matatagpuan sa Ikalawang Tesalonika, pahina 1, versikulo 11 hanggang 12. Dahil dito, lagi namin kayong idinadalangin sa Diyos na naway maging karapat-dapat kayo sa pagkatawag niya sa inyo. At sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan, naway ipagkaloob niya sa inyo ang lahat ng mabuti ninyong hinahangad at maging ganap ang inyong mga gawain ibinunga ng pananampalataya. Sa gayon, mapaparangalan ninyo ang pangalan ng ating Panginoong Hesus at kayo naman ay pararangalan din niya ayon sa kagandahang loob ng Diyos at ng ating Panginoong Hesukristo. Ano nga ba ang layunin ni Apostol Pablo kung bakit niya isinulat ay Ikalawang Tesalonika? Upang linawin o bigyang linaw ang anumang maling akala ng mga kapatid na nasa Tesalonika tungkol sa ikalawang pagparito ni Jesus, na akala ng ilang mananampalataya ay nakabalik na si Jesus o papunta na sa kanyang daan. Ang una at ikalawang Tesalonika ay nagbibigay sa atin ng pinakakumpletong larawan na kung paano ay ikalawang pagparito ng ating Panginoong Hesus na matatagpuan sa Biblia. Ito ang magiging panahon ng kaluwalhatian para sa mga mananampalataya at panahon ng kakilakilabot para sa mga hindi naniniwala. Dito tiniyak ni Apostol Pablo at ng kanyang mga kasamahan kung paano niya sila isinambit sa kanilang mga panalangin upang ipabatid sa kanila kung gaano sila kahalaga para sa kanila at hindi nais ni Apostol Pablo na mawalan ng halaga ang kanilang pagpapahalaga Gal para sa mga taga-Tesalonika habang hinihintay nila ang pagbabalik ng Panginoong Hesus, at ninanais ni Apostol Pablo na makasama silang tumanggap ng parangal pagdating ng panahon. Ang Diyos ang nagbigay sa atin na mataas na antas ng pagkatawag sa atin upang maging karapat-dapat tayo sa harapan ng Diyos kung paano niya tayo tinawag upang paglingkuran siya bilang ating Diyos at Panginoon, ay dapat tayong mamuhay ng naayon sa kanyang kalooban at may katapatang pagsunod at paglilingkod na kahit ano paman ang kinakaharap nating sitwasyon sa buhay. Kung hindi lingid sa ating kaalaman na lahat ng mga bagay at sitwasyon na nagaganap sa mundong ito ay may hangganan at katapusan. At dapat higit nating naisin na patuloy tayong lumago sa ating pananampalataya kay Kristo. Bakit ba halagang gawin natin ang mga mabubuting gawa ng ating pananampalataya? Upang ang pangalan ni Jesus ay luwalhatiin sa ating mga ginagawa. Bilang mga tagasunod ni Jesus ay sumasalamin kay Jesus, mabuti man o masama. Bilang mga tagasunod ni Jesus, hindi na natin mababago ang katotohanan na si Jesus ay hinahatulan ng mundo batay sa ating pag-uugali at pagkatao. At nangyayari ito dahil sa gagawa natin. At kaya nga nanalangin si Apostol Pablo para sa kapangyarihan ng Diyos na maisakatuparan ang lahat na mabuting hinahangad natin para lalo pang patuloy na mabigyan ng karangalan at kaluwalhatian ang ating Panginoong Hesus sa ating mga buhay. At kung paano natin siya patuloy nabibigyan karangalan, ganun din tayo ay makakatanggap ng parangal ayon sa kanyang kagandahang loob. Mga kapatid, bakit hindi natin tularan si Apostol Pablo kung paano manalangin para sa ating mga kapatid? Sa kabila ng di magandang sitwasyon na nagaganap sa panahon ngayon, lalo na para sa mga kapatid nating di natin alam ang estado ng kanilang pananampalataya. Mga kapatid, bigyan nating halaga ang bawat isa sa atin, kahit sa panalangin man lang, upang palakasin at pagtibayin ng Diyos ang ating panalangin sa Kanya habang inaantay natin ang pagparitong muli ng ating Panginoong Hesus. Ay masumpungan niya tayong nagpapatuloy sa paglilingkod sa Kanya ng may katapatan. Tandaan natin, mga kapatid, kung paano tayo tinuruan ng ating Panginoong Hesus manalangin. Huwag po tayong magsawa na idalangin ang bawat isa sa atin.